Sinibak sa pwesto ang hepe ng Calabarzon Regional Police na si Chief Superintendent James Mailad at apat na iba pa. Ayon kay D I L G Secretary Mar Roxas, kasunod yan ang umano'y engkwentro sa Atimonan, Quezon kung saan labing tatlo ang nasawi at ang pagkakapatay sa umano'y malapit na kaibigan ni Vic Siman sa hiwalay na operasyon sa Batangas. Malinaw raw na may mga nilabag sa standard operating procedure sa kanilang operasyon sa parehong insidente. Na-turn over naman ng P N P fact-finding team ang resulta ng kanilang investigasyon sa N B I. Kasama rin sa mga ibinigay sa N B I ang lahat ng iba pang mga ebidensyang hawak ng P N P. Ang dalawang S U V na tadtad ng tama ng bala at ang mga bala at basyong nakuha sa crime scene.
Ayon sa kalihim, hindi pa kasama sa fact-finding report ng pulisya ang pahayag ni Police Superintendent Hansel Marantan, ang opera- uh, operatibang sugatan sa Atimonan. Wala pa raw konklusyon ang P N P dahil ang N B I ang magtatapos ng investigasyon. Pangunahan ng liderato ng P N P ang paghahain ng administrative charges sa mga pulis na kabilang sa operasyon. Sinabi ni Roxas na walang itinago ang P N P sa kanilang ginawang report.
Sasamantalahin ko na rin itong pagkakataon na ito na ikumpirma na ang pag-relieve, no, sa pamunuan ng Region four A P N P uh, ni Regional Director uh, James uh, Melad.